Magandang umaga to all of here. So, uh, don't forget to subscribe and thumbs up my YouTube channel, Mae Rampadora. Then, maraming salamat sa pagdalaw ninyo sa aking live. So, for my story kahapon, uh, September twenty-seven, kasi twenty-eight tayo ngayon, late upload. So, five A M, four twenty gumising na ako para mag-ayos at mag-prepare para kay ate. Kaya lang maaga ang uwian ni ate dahil exam. Pumasok siya, need niyang makarating ng school ng five forty-five, five thirty nandun na kami. Gawa ng ten forty-five ang labasan nila dahil exam. Uh, habang nasa school si ate at umuwi ako, no, ang nangyari kahapon, natulog ako. Nakikita niyo naman sa live ko, natulog ako kasi gawa nung overnight akong nag-L B M. Masakit ang tiyan ko, naubos ko na yung isang banig na loperamide. Then medyo hindi pa okay yung tiyan ko kahapon maghapon. Uh, nag-overnight na ako bago mag twenty-seven. Tas kahapon maghapon, nagpakulo ako ng dahon ng sambong, dahon ng guyabano at dahon ng bayabas. Ininom ko. Then, pagkatapos nun, pagkatapos nun, um, kasi natulog ako pagkagising ko, lumabas ako, uh, eight o'clock lumabas ako, bumili ako ng pagkain ng aso at pusa ko, bituka ng manok, linilinis ko, nagluto ako. Nag, nagluto ko ng tanghalian namin ni ate, saing lang muna ako. Then, sinundo ko siya ng ten, ten forty-six, late na ako. Then, pagkatapos nun, sobrang late na ako, si ate nag-antay na doon ng matagal. Pagkatapos nun, umuwi kami dito. Dayon, pagka, pagka-uwi namin dito, kuma, nagluto ako agad ng sardinas, naggisa ako ng sardinas na may itlog, na may malunggay, nilagyan ko ng konting tubig, magic sarap, then asin, yun, masarap, kumain kami ng tanghalian. Uminom din kami ng soft drinks na Royal. Then, pagkatapos nun, uh, pagkatapos nun, um, tanghalian kami. Pagkatapos namin ng tanghalian, naligo lang ako. Umalis ako, rumampa ko, isang tao lang. So, isang tao lang yung narampahan ko kahapon. Kasi need kong umuwi ng maaga. Dahil si umuwi naman ako ng uh, three, two thirty, nandito na ako sa bahay kahapon. Pagka two thirty, natulog na naman ulit ako. Kasi nga, balik-balik ako ng C R. Dahil nag-diarrhea nga ako. Then pagkatapos nun, dahil nag-diarrhea ako, um, Ginising ako ni ate ng three thirty kasi babalik siya ng school dahil may lady scout siya. May boy scout siya. Then umikot pa kami ng tatlong beses kasi yung printing may ipapaprint siya. Unang print namin sarado, pangalawang print sarado, pangatlong print sira ang printer, pang-apat nakapag-print na siya. Pagkatapos nun, pagkatapos nun, hinatid ko na siya, siya sa school. Kaya nagta, pumunta pa kami ng Southville sa bilihan ng uniforme ng Boy Scout kasi nga bibili yung kasama niya ng panyo, yung knickers Scout. Hinatid ko sila sa school. Pagkahatid ko sila sa school ng alas kwatro, umuwi ako ng bahay. Pagka-uwi ko ng bahay, naglalaba ako. Naglaba ako mga idol. Natapos ako ng laba, six, nagluto na naman ako. Nagprito lang ako ng itlog para madalian. Naghapunan kami, six thirty-seven. Then, naghugas na ako, naglinis na ako. Wala nang video yan kasi busy nga talaga ako, lubat palat ng cellphone ko. Then, natulog na ako. So, yun yun. Nakita nyo kagabi ang live ko, alas otso pa lang tulog na ako. Then, ngayon, nagising na naman ako anong oras na? two twenty A M. Gising na ako. So, ngayon, hindi ko na sayangin yung panahon. Gagawa na lang ako ng vlog kasi walang any sound, walang any attract, walang nakakadisturbo. So yun, thank you so much and mega mega love shout out sa inyong lahat. Don't forget to subscribe, like, and comment po sa ating YouTube channel, Mae Rampadora. Thank you.